Gusto makipagsabayan. Hindi ka pala natatablan ha. Hello mga kaidol, ah, magandang hapon mga kaidol. Ah, nandito na pala ako sa area kung saan. Ah, yun na nga po mga kaidol, hinahanap ko pa rin po yung mga kasamahan ko. Sa ngayon po, ay hindi ko pa talaga nakita sila Jenny at Kelvin po. At syempre po ang aking mga kasama po sa Team Rapshi po. Ah, sina-shoutout ko po ang aming ah, team. Ah, sa Team Rapshi po, ah, syempre po si Miss Jenny Payat Vlogs at si Kelvin Adventure, si Rafael Adventure, si Dante Explorer, at sila Dax Adventure, si Bata Mandirigma. As sa lahat po ng team, ah, sila Simo Simo, ah, Jigo, ah, Los Adventure at Inday Adventure. Ah, sa lahat po ng Team Rapshi Warriors, ah, hindi ko na po kayo ah, isa-isahin mga tol. Ah, mag-ingat-ingat kayo dyan. Ah, sana makita ko kayo at ngayon po, ah, hinahanap nga po namin ngayon si Dangos mga kaidol para makuha na po namin ang cellphone ni Jenny po dahil ay, hindi po si Jenny makapagsabay sa akin dahil nga po yung cellphone po niya is nandoon po kay Dangos mga kaidol. So ngayon po, ah, nagbaka sakali po ako na na makita ko ang aking mga kasamahan. Ay, syempre po, sina-shoutout ko po si Ma'am Shia. Hello po ma'am, ah, maraming salamat po ma'am sa tiwala po ma'am sa amin ma'am. Ah, sa team po ng, ah, sa amin pong lahat po ng ah, Team Rapshi Warriors. At mag-ingat po kayo dyan palagi ma'am at thank you, thank you po talaga ma'am sa tiwala po na binigay niyo po sa amin at suporta po ma'am. Syempre, sina-shoutout ko rin po si Ma'am Grace po. Ah, sa aking mga ah, baguhan na mga subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo sa panonood po sa aking channel. Ah, thank you, thank you po. Ah, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, ah, ah, sana po i-subscribe nyo rin po ang aking channel na ah, Ligaya Princess Adventure po mga kaidol. Ah. Tara, samahan nyo po ako. Kailangan po natin na mag-ingat ngayon mga kaidol para ah, makita natin mga kasama natin dahil dito po sa area na to mga kaidol, ah, sobrang dami bantay po talaga. At oo nga pala mga kaidol, ah, nabalitaan ko na aligtas po ang aking kaibigan po. Ah, kung maalala niyo po mga, ka- mga kaidol, ah, si Ira po ay isa po sa commander do- noon nung ah, noon nung ah, commander pa po ako, kami nila Jackie. Ah, nabalitaan ko po si Ira po mga kaidol is ah, buhay pala at ligtas siya. Ah, Napasalamat din ako sa aking kaibigan na buhay pala siya at uh, kinukumbinsi ko nga po siya na sumama sa akin sa pagbablog para rin po ah, magbagong buhay na rin siya at hindi na siya manatili pa dito sa bundok mga kaidol. So uh, baka sa susunod na araw po is baka sa susunod na araw po is ay sasama ko si Era po mga kaidol at puntahan ko siya sa kanila. Mga kaidol, may mga tao. Ah,
Dalawang pangit natin dito. Pag may tao pumapasok dito, ayun mo agad! Ingat tayo dala!
mga kaidol. Tara, tara. Tara. Parang daming bantay dito mga kaidol. Kailangan ko makalabas dito. Kailangan makatawid ako sa kabilang daanan. Sobrang daming bantay dito. Ah. Tara, tara.
Idol. Sobrang daming bantay talaga dito. Kailangan. Nakita nila ako mga idol. Pahabulin ko sila. Kailangan dadalhin ko sila sa medyo malayo para hindi sila mag-ipon-ipon. Kailangan pahabulin ko sila mga kaidol para hindi sila mag-ipon-ipon. Kasi kung mag-ipon-ipon sila parang delikado. Sana yun. Tatakas ka pa. Sorry.